Kasi pag kayo po'y sumusunod sa guidelines, rules ng Kalingap, eh, walang problema. Di ba? Walang aalisin sa Team Kalingap. Tuloy ang ligaya natin. Ngayon po, doon sa mga nagpa-affiliate, nagpa-absorb, sumapi, ano po, sumama sa grupo ng Team Kalingap, eh, huwag kayong maging pasaway. Sumunod sa guideline, sa rules, ano po, sa nasabing programa. Kasi po anytime, pag gusto namin kayong tanggalin, wala kayong magagawa dito. <laughs> Di ba mga Kalingap? Anytime kung alam mo may ginawa kang paglabag at gusto namin kayong tanggalin, wala kayong magawa rito. Kasi una-una po, nakiki-ride on lang kayo. Nakikisakay, nakikisama sa programa. Mayroon mang warning o wala, nasa amin na po yan. Meron pong pagtanggal na biglaang pag-alis. Ano po? Wala nang warning-warning. Pag yung damage po ay matindi ang damage na ginawa ninyo, mga Kalingap, anytime pwede kayong tanggalin po ng Team Kalingap. Kasi di man ito company na mayroon kayong pinirmahan na ano. Hindi ito company po na kayo po ay empleyado rito. Meron kami itong ano po, sariling empleyado po sa foundation po namin. Meron kaming mga ano dyan, mga sariling tao sa foundation. Hindi mga vlogger yon. Ano po mga Kalingap, ang mga tao po namin sa foundation, hindi mga vlogger yan. Pero ano yan po mga Kalingap, mga sariling tao din po namin. Yung mga vlogger dito po na nasa Team Kalingap, halimbawa yung iba, sumama sa amin para makatulong din po sa programa natin. So mayroon tayong guidelines, rules na dapat po natin sundin at dapat po sumunod mga Kalingap sapagkat mahalaga ito ay ano? Ay, may nagtanong mga kaibigan ha, may nagtanong po sa atin about doon sa mga na-terminate. Kasi si Lorne po na-terminate ito. At naglabas po ng kalatas, kalatas.
Na si Lorne po ay hindi na po siya kalingap. Kasi na-terminate nga, natanggal. May nagtanong dito mga kalingap, kung mayroon daw po time limit, time frame ang termination. Halimbawa po, na-terminate, tapos naging behave, naging mabait daw po ayong tao at walang reklamo. At sumusunod na po sa ano, hindi gumagawa ng content ng kalingap at napansin po ng iba, eh, mabait na. Baka raw po pwedeng bumalik yung mga na-terminate. <laughs> Pag-usapan namin yan. Kung after a year, isang taon, dalawang taon, kung gustong bumalik, mga kalingap, pag-usapan po namin yan. Ano po? Kasi mamaya sabihin nyo, ang kalingap eh, masyadong mahigpit. Ay, wala kami itong pinapaalis dito mga kaibigan, ha? Wala kaming inaaway dito at pinapaalis. Wala po. Never po na kami po yung nagpapaalis dito. Bakit po naalis? Sapagkat sila po ang gumawa ng problema. Kayo po ang gumawa ng problema, hindi po kami. Di ba yung mga naalis, natanggal dyan? Hindi ko problema yon, problema nyo yan. Kasi pag kayo po sumusunod sa guidelines, rules ng Kalingap, eh, walang problema. Di ba? Walang aalisin sa Team Kalingap. Tuloy ang ligaya natin, yung mga nawala sa Kalingap, eh, kung may chance pa bang makabalik. Pag-usapan namin sa MERD kung paano. Ha? Kung talagang naging behave na, mabait na, at talagang masunurin na, eh baka may chance pa po na makabalik sila. Paglipas ng panahon.
Oh, nadinig nyo yun. Hindi ba? Kung tutuusin, kahit wala namang MERD eh, no? Hindi naman kailangan magkaroon talaga ng MERD para sundin natin yung mga patakaran dito sa Kalingap, mapa reactor ka o mapa charity vlogger ka. Panahon pa man ng Karepa noon at ngayon sa kasalukuyan sa MERD, may mga dapat talagang ma-implement o maipatupad na mga batas. Nagkataon lang na yung ate ng Kalingap, pinaka-ate ng Kalingap talaga, ang namumuno sa atin ngayon na gusto niyang maisaayos nila Ate Emmy ng MERD ang sistema sa Kalingap para walang umaabuso, para wala namang yayaman ng dahil sa iba, in expense of others by taking advantage sa kanila. Hirap mag...
English pa more. Di ba? Ganun lang naman yun eh. Kagaya ng sinasabi ng pangit na si Birador, no? Madali lang naman sundin ang patakaran kung gusto mo talagang sumunod. Madali lang sundin kung wala kang intensyon na i-violate yung mga rules. Problema kasi, inuuna natin lagi yung sarili natin eh. Kaya ang nangyayari, hindi natin tinitignan yung mga sistema, yung mga patakaran. Gusto natin laging nauuna. No? Gusto natin laging shortcut. Kahit binibigyan na tayo ng guidelines na ito yung dapat mo munang sundin. Hindi naman pinagbabawalan eh. Kagaya ng sabi ni Kuya Val, no? Lahat naman tayo sampid dito, nakikikontent lang tayo. Ang nangyari, no, nakapasok ka na, no? Naging sampid na tayo, no? Nakasampa na tayo sa likod, no? Kinuha na natin yung upuan ng mga tao na dapat sana na nandoon sa harapan lamang natin at tinitignan natin, nirerespeto natin. Ang nangyari, sinisipa pa natin. At kapag sinipa pa natin, tayo na yung nakaupo, tayo pa yung piling mga pioneer, tayo pa yung mga piling na mga founder. Hindi ba? Anong tawag doon? Diba, pag gano'n ng gano'n, eh, talagang tumingin tayo sa salamin natin, baka naman masyado nang makakapal yung mga mukha natin. No? Sa totoo lang, napakadaling sumunod sa sistema kung talagang gusto nating sundin. Very easy. Capital AC. Very easy. Di ba? Wala sanang mateterminate. Itong kay Ate Lornie, kung nangyari man sa kanya yun, at kung tanggap niya naman dahil sa kagagawan ng iba, then so be it. Who knows? No? Who knows, someday, baka makabalik siya. Depende. Depende kung ano ang mangyayari at nasa pag-uusap yan. We would never know kung ano mangyayari sa hinaharap. Pero ang pinupunto po natin dito, hindi na kailangan dumating pa dun sa mga pagkakataon na yun na mayroon uling ma-terminate o mayroong ma-under discipline para lamang madisiplina itong mga taong ito, itong mga charity vlogger na ito o reactor na ito na ayaw sumunod, na may sariling mundo. Di ba? Kapag alam natin na may pagkakasala tayo, may pagkukulang tayo, wag na kayong pumalag. Wag na kayong pumalag. Kasi yung depensa nyo minsan, no, hindi pala minsan, kadalasan, ay nagiging depensa na lamang. Just for the sake of defense mechanism, ika nga. Pero wala naman talaga sa katwiran. And ended up, nagrarason lamang kayo sapagkat mas maraming ebidensya ng inyong pagsalungat sa sistema, ng inyong pananamantala kesa sa paggawa ng mabuti, which is pagcha-charity. O ngayon, baka akala nyo tapos na. Kaya yung mga nagbabalak-balak pa dyan at ayaw sumunod at walang balak sumunod, baka mangyari sa inyo yung nangyari sa iba. Kapag sinabing ganito yung gawin, ganito yung sundin natin, sundin natin kung hindi naman makakasama eh. Diba? Huwag makapal ang mukha at huwag puro pang sarili. What the hell is that? Diba? Hindi ka nahihiya? Hindi ka nahihiya sa pinaggagawa mo, hindi ka nahihiya sa pamilya mo. Tapos kikita ka ng ganyan, ipapalamon mo sa pamilya mo. Hindi ka nahihiya. Tapos hindi lang nakapagpo at opo yung anak mo, pinapagalitan mo, matutong gumalang. Samantalang ikaw, ang laki mo na. Po at opo lang alam mo na paggalang at respeto. At pagmamano.
Bravo. Huwag ganun. May pagkakataon pa eh. Gawin nyo yung kung ano yung tama para masaya tayong lahat. No? Huwag niyong isipin na itong MERD na ito ay kontrabida sa buhay nyo sa kalingap. No? Kasi kung gumagawa kayo ng maayos at mabuti, yung MERD hindi lamang basta pumupuna yan ng mga mali, kung hindi pinupuri rin nila yung mga bagay na nakikita nila na tama, yung mga tao na alam nilang gumagawa ng tama. Kung ikaw ay sumusunod at nakakagawa ng tama at nasa katwiran, itong MERD ay hindi mo ituturing na kalaban, kung hindi ito ay isang pamilya, isang kakampi at sandalan. Di ba? Ganun lang yun. Lalo na ngayon. Napasama pa si Direk Noelsa MERD, di mas lalong gumanda kasi ang papangit ng mga lalaki dun sa MERD, so escort ako dun eh. Kaya ganun na nga. Oh, di ba? So hanggat may rules tayo para sa ikakaayos ng kalingap, sundin po natin para wala tayong maging problema. Pakinggan natin yung sinabi ni Kuya Val at tandaan at itanim natin sa ating mga puso't isipan para wala tayong sariling pinaglalaban at ang ating dapat lamang ipaglaban yung mga bagay na nasa katwiran. Alright? So, yun lang. Babush.